So guys, ganito po pag-check ng ating timer ng ating washing machine. Pag good ito, nagbabuzzer siya. Dapat forward. Dapat pagka nag-reverse, lilipat sa kabila. Dapat ito naman magbabuzzer. Magre-reading. Pag naputol, pag pumitik. Pak. Yan. Ganyan po guys. Let's go! So what's up guys? So welcome sa aking channel AstroboyTV. So for today's video guys, vlog natin timer. Paano bang function ito? Paano gamitin? Paano pagka sira na yung washing machine mo, pag ay ng isang ikot na lang, karamihan sira guys, ito timer. So sa pag-check nito guys, so kailangan lang natin ng tester. So minsan ang ginagamit ng iba ilaw, so wala tayong available na ilaw, tester na lang gamitin natin. So yung isang common niya, ilalagay natin dito sa common ng 3 wires timer pala to guys ha. Ayan, so ilalagay natin dito. Ipit natin. So ipit ko lang muna guys para mapakita ko sa inyo. Let's go. So ganito lang guys. So i-check natin yung timer natin kung good. So ito guys, itong isang linya nito, itong black na to. Iba kasi dito ilaw yung ginagamit to, tester, gawang tester ang gamit natin. So itong black na to dalawa, ilagay natin dito sa common. 3 wires timer to guys, para malaman natin kung good pa yung ating timer. Yan lang. So ilalagay natin dito, i-clip natin. Yan. So na-clip na. So itong ano guys, yung red ng dalawa guys, yung isang red, lagay natin dito sa isang ano niya, forward. Tapos yung isang black naman niya cord, yung isang red pala, lalagay naman natin dito sa reverse. So ayan guys. So naganyan na. So nakabuzzer tayo guys, ha? Nakabuzzer, tapos nakabuzzer din dito. So pahitin natin guys, tingnan natin kung iikot yung ano niya. Ayan guys. Pag tumunog siya guys, after ng mga 10 seconds or depende po sa setup ng timer natin ng ating washing machine, ilipat po sa kabila guys. Pag pumitik, check. Ayan, nasa kabila na guys. So ganyan mag-check ng ating na timer ng ating washing machine. So pagka pumitik, lipat sa kabila yan guys. So pumitik. Pag pumitik, pak. Ayan, dito na sa kabila guys. So ganyan lang mag-check ng ano, timer. So testing natin guys kung good yung timer natin. Pero nakalagay yan guys, okay na yun. Napakita ko lang sa inyo. Pagka sira yung timer ng inyong washing machine guys, pag isang reverse na lang siya guys, ibig sabihin guys, may ano dito, linya na putol ito guys. Ito po yung ano natin. So kita ba sa camera? Nag-ano kasi yan, pumipiltik sa kabila, forward, piltik sa kabila, kanan. Ano yung magiging ano, forward reverse. Ito po yung gamit ng timer ng ating washing machine. Pagka ang washing machine natin isang ikot na lang, ibig sabihin sira yung timer. Ito na yung papalitan natin guys. So testing natin dito sa motor guys. May hinanda akong motor dito guys. Yan, para matesting natin kung good yung ating timer. So timer ang topic natin ngayon. So walang ako na guys, set up ko lang to. Let's go. Set up na guys. So meron tayo itong 3 wires motor sa washing machine to guys ha. Good po to guys ha. So ito yung common natin guys. So yung common natin ilalagay natin sa ating Sa ating line 1 ng cord. Ito, may cord tayo dito. Ito. Line 1, set up natin. Para malaman natin kung good tong ating timer. Kung meron siyang forward reverse. I-wiring ko lang siya guys. So ayan. So open wire guys, hindi ko natatakpan to. So huwag nyo na akong gayahin. So itong dalawang wire niya guys, lalagay po natin sa capacitor. Ito po yung capacitor, naka-color coding naman siya eh. Yan. Ito mag-set up, tapos ito. Lagas natin to. So balatan pala natin to. Yan, so lagay natin dito guys. Yan. So ano na siya guys, ito common, nakalagay sa line 1 ng ating cord. So itong isa guys, lagay natin sa ating timer ng common natin dito, yung nakahiwalay. Nakahiwalay, so yan. Tingnan natin kung good. Tapos itong dalawa guys, yung forward reverse niya, dito na natin i-connect sa capacitor niya. Yan. So di ko natatakpan to guys, so babala, huwag niyo na akong gagayahin kasi open wire, delikado po. Yan. So yan. So open wire ha. Huwag kayong gagawa ng open wire for safety purpose. Ayan. So ayusin na natin. Ayan. Nakaset up na yan. So common, ayun. Common. So ilayo lang natin yung mga ano ng wire para hindi maano, hindi dumikit. So ayan. Nakaset up na guys. So saksak na natin guys. So common, ayan. Naka-open wire ha. Huwag niyo akong gagayahin kasi naka-open wire. So dapat ang gumawa lang nito yung marunong lang. So open wire. So hawakan natin guys, plug natin. Baka tumakbo yung motor. Testing natin kung may forward reverse na siya. So open wire, huwag niyo akong gagayahin kasi walang takip.
Si Derek ma. Si Derek ano, parang gihibutan.
Guys. Reverse, dapat forward sunod. Yan, forward naman. So good yung timer natin guys, ayan. Tapos tingnan natin. Pag ganito siya, dapat pag gano'n naman pag tumigil. Pag gano'n naman kabila. Yan. Okay guys.
So, good yung timer natin guys. So, ayan. So, dito ko na natatapusin yung vlog ko. Sana may natutunan kayo guys. So, yun po natin malalaman. So, huwag niyo akong gagayahin pala guys ha. Hindi po naka-close yung ano natin, yung mga wiring. So, ako po ay ano na po eh. Marunong naman po ako mag-wiring. Basta ang importante, huwag mo na itong pagdikitin itong dalawang linya na to. Yung line 1 at saka line 2. So, yun, open wire. So, sa mga nag-ano, mga bagong tech, hindi po akong gagayahin. So, hindi na ako gumagamit ng packing tape. So, isa kasi nung nag-aaral ako guys, hinahawakan na namin to. Pagka nagte-testing kami doon sa mechatronics, so hindi ko talaga course to. Mechatronics akong makina po. About sa mga contactor, relay, at sa mga timer. So, iwan ko ba ba't natuto ako nito. So, ayun lang guys. So, dito ko na tapos yung vlog ko. Maraming salamat po. Subscribe niyo ako guys. AstroboyTV. Follow niyo ako. Let's go. Thank you.